Kinabit pa yung isa. Okay kayo. Ayan po mga kabisdak, no. Ah, natapos na natin ito idikit. Ayan, so kakat muna natin itong mga gilid. Yan, para ah, magtabas na po tayo ng cover o yung board na gagamitin natin dito. So, gamit po tayo ng ganito, ah, eskwala. So medyo magulo yung paliwanag ko mga kabisdak, panoorin nyo na lang. Eskwala. Para eskwalado po yung ano natin, gagamit po tayo dito. So pag wala kayong ganito, ah, depende po yan kung marunong kayo talaga dito.
Ginagawa mo.
So ayan, cut na natin. Right? Ayan. Sukatin natin. Ayan. Gamit natin to. Right. Sukatin natin mga kabisdak. Alright. So ayan na. Nakat na po natin yung papel. Ayan. So pantay na pantay na po yung mga gilid niya, no? Ngayon, magtabas na po tayo ng board na gagamitin natin sa cover. Alright. So itabi muna natin yan. Ito po yung board. Ayan. Ayan. Sana, sana mga kabisdak nakikita niyo maganda, no? Ayan.
Ginagawa mo.
Ito yung sukat natin. Alright. Okay. Tapos. Okay na. Okay kayo. Oh. Ayan na mga kabisdak. Assemble na natin. Ang napili niyang kulay ay kulay maroon. Ayan. Bagusad. Bagusad tayo natin. Right. So itakip na natin. Sukatin lang natin yung kabilang side. Alright.
Yan. Yan, basahan. Medyo maliit lang yung pag... Okay kayo. Okay na yan. Tapos na. Alright. Ayan na. Yan. So, apat na piraso po yan mga kabisdak. So, pa isa. Uh, simbolin. Ayan po. Napakaganda. So, ang kulang na lang yan mga kabisdak, yung sulat sa harapan. Pinainit na po yung machine namin. So, naka-ready na po yung font na gagamitin natin dyan sa pagtatak ng sulat o yung pangalan natin sa harapan. Yan po yung font. Alright. So, ayan. Kulay maroon.
Ginagawa mo.
Two hours later.
Yan, natapos na natin tong mga malalaki. Yan yung isa. Apat na piraso po yan mga kabisdak. Yan, no? Doon na yung papel sa loob. Yan. Alright, napakaganda. Okay kayo, oh. Yan. Ang size nito ay twenty by fifteen. So medyo maliliit-liit lang. Kinabit pa yung isa.
Ginagawa mo.
Okay kayo.